Welcome to my channel.
Hello guys, welcome to my live. <laughs> Hello guys, welcome to my live.
Wala ka ipatuyok gamay sa imo.
Ay, nanawag na ka na. Ah, nakita kong giti.
Sige, tuwag.
Kita de. Wala oy.
Aray.
Kita ba?
Wala.
Medyo.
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 Aray ko. Thank you, Lolo Michael.
Pasensya.
Eh, exactly ko na lang 1 hour.
1 hour na lang, halapit na oh.
Nakaano na ko.
Kuan na lang.
15 minutes na lang.
10 minutes.
Hi, Idol Dayama Vlog.
That's Michael, may love shout.
Sino to, Lolo Michael? Sino to? Kilala mo? Sino to? Yung nasa likod.
Taga na.
Sige nga. Hulaan mo kung sino yan.
Taga na, hulaan mo. Sino?
Hulaan mo kung sino yan. Sinong kanina, ano, sinong vlogger to? Sanay na sanay tumutuwad si Lola Ana-Ana. <laughs>
<laughs> Ay, syempre, lalabs.
Patuwad, patuwad,
Driver, driver, driver lagi.
patuwad yata yung laging ano eh. Patuwad eh, no? Patuwad style.
Oh, doggy style.
<laughs> Uy!
<laughs> Left and right.
Bastos kay ka. Marites kay ko sa kulay to. Tuwa pa muna. Yatay.
<laughs> Okay ra na, dahil nag-smile. Ay, andito pala kami sa ano, KLCC.
<laughs> Klaro na lang.
Ayan. Ayan, ang Twin Tower.
Lalang tao.
Ayan, ayan, ayan. Twin Tower yan siya.
Hindi niyo ako sa live ko. Pag-vlog na pala.
Tapos andito ngayon. Hindi. Paalam ko sa amo ko. Aalis ako doon ng saglit. Ito yung saglit na napakatagal.
Saglit hold, magdamag sa hold sa loob.
Sabi ko, sinabihan ko kay Madam Lee, follow up with 3 hours. 1 hour, sabi niya. Abroad, abroad. Ano sa amin? Ha?
Mag-12 ako umalis doon. Anong oras ka umalis?
11:30 kami umalis.
Ulit ko na, una mo.
Pero sa destination natin, nauna ka. Nauna ka nakarating dito sa KLCC. I mean sa ano.
Oo, una ko ninyo.
Nauna ka kasi.
Ay di, nakatambay pa man mo dito sa kuan. Dito sa Kajang, sa station, di ba? Nagtambay pa kasi kayo doon sa Kajang. Anong oras ang tambay doon?
Mag 1 hour na ako, guys.
Ano oras yun? Mga abot ng sa oras di.
Hindi din.
15 minutes na pala yun. So, kasi nung time na ako, ano, usap tayo na sa kuan ako doon, noon, nung nasa, tawagan ni, yun man ko ha. Ah, dito na ko sa kuan, pa KL Central na ko ato. Doon na ko. Pa KL Central, then kuan. English na ba ito? English na ko.
White fish.
Ito din yung papalit. Abi ko sa Pinas. Hindi ako sa Pinas. Ha? Parehas mo? Ah. English siya, English.
Tanan, tanan, tanan.
Ganahan. Kuan sa Croatia, kuan. Croatia, ug kami no? Sa iPhone, iPhone ko, ka, Google, sa iPhone.
When?
Diba? Ngayon ka, ang uban mo ka, ano, saan mo kasi pag mo gibili dito? Ha?
Abo.
Gidagan mo tanan cellphone? Uy, dili, dili, dili pa kuan, dili pa. Uy, paminaw, dili, dili, dili kuan sa plane, mag atong cellphone dadon.
Explode. Basta si Bayana. Wala ay. Wala ay.
Dili sa plane.
Ah. Wala ay.
Play?
Ato mga gadget dadon.
Wala na ay. Hand carry. Basta ilagay mo.
Ang pwede lang mo dakong tulo ka cellphone man gud.
Please, mount.
Plus laptop pa.
Hani.
Kaya pag
Ang laptop, mao nimo pag-scan na pag-abot nimo dito pwede i-scanner.
Ang laptop ko, di pwede dalhin.
so bit-bito nako.
Hani.
Pwede dito mo. Dili mo nimo hand carry, pwede dito mo kay pag kuan sa scanner na ipakadto sa
Dapat ako mag-yan, hani. Ano na lang. 12 minutes and tambay. Hindi ka lumabas, hani?
Ah, so dili na ipa agi dito sa kuan di ay machine dili dili.
machine.
Dito na nako with mag-scan kung ko.
Pag, oo. Tanggalon nimo pag ano, tanggalon ang laptop pag ano.
Ah,
Para may isip yung mga ano pagdaan sa pwede ilagay sa tray.
dili butang sa bag.
Sa tray.
Sa tray.
Hindi mo talaga siya i-separate mo talaga siya.
Ah.
Ma'am JC, hindi ka lumabas, honey? Hindi ka nakita ni charger? O ni Lalabs Ninang? Daming mga ano, daming mga ipig.
Hmm. Ano mo?
Ang tuwa pa ni Lalabs.
Ha?
Kaya nga nakita ipig niya. Buang lagi mo
Ano?
Kung same man tayo ibang babae ba na kahit saan lalako may
Ah, dili ko ganahan mo. Actually, to be honest, ganahan ko. Namin mo ko. Ay, Ini lagi na sila. Nya kuan kanang kuan si ani kanang daw na pa. Ano ba? Kuan. Eh, pag sapatos, kayang jud. <laughs> Pag sapatos ba? Pag sapatos. Pag sapatos ba? Ano mo kuan? Tanaw ko sa mano nimo paon. <laughs>
Ay, mga marites oh, chismosa.
Tanaw sa mano nimo.
Oh, mga marites oh.
Imong lubot ba na dahon?
Kayang tanaw ko sa mano nimo na.
<laughs>
Murag wa man nimo. Nawago, nawago.
Napay, napay.
Pero gahapon nangape mi, di ba? Nag-video mo gahapon. Nag hello mga guys.
Gagapon mo siguro ni.
So, dapat na mo gahapon hiningi sa ako.
Mga na nimo. Ay, Ginoo ko.
Kaya gahapon yung hello guys.
Siya, uy.
Nilingi ito ko. Dapat na po gahapon kay ni. Nalingo siya kalo na ako na. Hello mga guys, mga unta.
Thank you, honey. Lalo na lang. 10 minutes mag-end na ako.
Let's drink coffee.
Hello vlog.
<laughs>
Welcome to my vlog. Hello vlog. Welcome to my vlog.
Sabi sa kwan kahapon na lang sa Eco Cheras, ay pre-taste na tinapay at saka lasagna. Naka-pre-taste kaming dalawa. <laughs>
Alasan niya? Kumal.
Oh, ay pre-taste kahapon.
Ya, lami.
Kami ilang lasagna.
Labi siya, tapos bagong luto pa siya.
Alami no.
Dapat ni gahapon may katong kuan. Katong
Uy, may pa maghimo ka na lasagna go. Lami na kadagan cheese. Ay, YouTube, i-search mo YouTube, kay pwede mo kadala sa magluto ni.
dahil lasagna i-bake man na nimo ngano na ko'y oven.
Sira, sira oven namin guys.
Kaya mo wala diyan.
Sira.
Tiga ka kinama na i-bake pag human.
Di pwede sa balay.
Kaya ang cheese ipatunaw nimo sa babaw.
Ate nga si Magrang.
Kung kayang
Di pwede sa bahay.
Dahil gihimo ng storage akong kuan.
Lagayan ng baso.
Baso og mga kayamanan kay dili pag kuan nagpangamit sa akong amo kay ang smoke ug kuan niya namubaho among balay.
<laughs> Lala tayaman. Lala lang mag-end. 9 minutes na lang. Tapusin ko na lang mag 1 hour.
Nasa sulod man sa balay.
Maghahanap na ako ng afam, Lola Dayan.
Na ako amo sige lang.
May smell na ng cheese mo sa mga ba? Isang smell.
Steam na lang nimo, pwede man gud tabunan mo.
Akong ka pa lami to i-bake dahil kay kuan gi red gid siya nga ang cheese makuan gid nimo.
Mag-melt talaga siya.
Nanam.
Hindi pwede mo kaldero lagi mo ibutang kaha ibutang. Steam mo ana.
Na lain ang steam uy, basa. Dili siya mo firm gid nga ana gid ba.
Ayan.
Basa ang steam uy.
Tanaw mo laki.
Basa, Lola Dayamas, basa daw ang ana-ana.
Naay pre. Inaana ko mabay mo. Inaana ko tong lalaki nga murag tong sakang ba.
<laughs>
Ay, siya ko nalagi pre. <laughs> Nalagi cellphone.
Basa daw. Basa daw. <laughs>
Nagana man naman. Ako na lang dalawa.
Amo to kita amo to gatuan ako.
Karon ba niya? Nandun siya niyo.
Bukas, bukas na kayo umuwi para bukas ka na rin mag-end.
Nagpa pasiplat. Pasiplat nimo, nagpasiplat ha.
Jojo.
Wala no.
But but.
Sabi ng kasama ko, Lola Dayaman, basa daw yung ana-ana. Uy, bibiyan siya. <laughs>
Iskot kay ka ba?
Basa daw yung ana-ana. Ano ba yung ana-ana?
Daan to siya nagbaklay mo to gikuha na nako kay nako nga nanay coming di.
Lolo Jet ko ganina ang live ko no kay kasi mo tuwa-tuwa ko
<laughs>
Happy nakatago na ko.
Talaga itong babae na to.
Hindi ba nang Bito-bito man tayo ba?
Oo.
Tuwad man ko.
<laughs>
Hindi na lubot na ko.
Si Piyoy nag-live man eh.
Siya kanina. Iba siya.
Ano sa?
Ako bito na ba?
Kanina sa live niya.
Ya karon kay natuwa-tuwad man ko. Ang jet, oy, lain naman kita. <laughs> Lubot.
Sa live gyapon eh?
Ako ra nang ikuan.
Live gyapon eh? O video ra.
Hala, dali ano ka pila na ka minutes.
Dali ra kayo ko eh. Second.
Dali ano gud.
Tama, Lola Dayaman.
Init na daw diri ay.
Uy, nakapila kong init.
Nainitan.
Init na gani oh. Ni-reflect ang init.
Nainitan na kami. Lapit na. 5 minutes na lang, guys.
Wala kay pay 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 diha pud.
Wala na ko nadato akong paypay nga lulo. Na ako'y freebie ato nga lulo nga kuan.
There's not.
Figures na.
Walang dala. Dapat niya may pan, di ba dala?
Wa ka magyapon mo magpalit og pan kaning ana.
Naka?
Wala.
<laughs>
So bro kag social si
<laughs> Oo.
Uy, yung iba kaya, ang laki ng dala nilang ganun.
Pwede ra man gud. Ha?
Malalaking pan, mga nyani kalaki, uy.
Iya pa nila?
Oo, grabe.
Dili oy latag na pero kung galakaw ka nga ana naman. Ana ba?
Original ba kasi?
Uy, original daw ni ay.
Ay, di mo kini girl. Di na, gumidiri ka girl. <laughs> Ay, asawa ko.
Original na sapatos inanaya na original sapatos Puma ba yan na?
<laughs> Yan.
Puma.
Let's drink, guys.
<laughs> Welcome to our love. <laughs> Welcome to our vlog.
Welcome to the club.
Dili ang so.
Obey your thirst.
May makasol tagbalik ka dito ano?
Kaya pa, ano sana ko Tapos magbalik tayo dyan sa loob.
Palandong ba? Ang magpabugnaw. Nabalik na po taon niya. Kaya siyempre manghihi ta.
Wala na kami. Doon tayo mag-antay.
Ha?
Rolando,
Sa kaya?
Sa?
Oy, hello Lady in Black daw.
Balik ka.
Ha?
Dali, balik, balik.
Lady in Black na may like, like, like and
<laughs> Lady in Black daw. Ayan.
Black mine?
share.
Ayan.
Pamain, pamain lang.
<laughs>
Like and share.
Mine.
Like and share.
Like and share and subscribe.
Rolando, ano to? Single to.
We're ready to ming.
Available for 2 years.
<laughs>
Ready to mings. Sige, paningot.
Lalapis din.
Init Tanawa iyang steak ko.
Dali, lalapis din.
Taas ko ayo ko murag ikaw no. Nindot iyang steak ko.
Stick nga gamay kaayo pero kuan siya ligon kay siya.
Likon siya uy. Tanawa.
Dai plastic ra na imo stainless na iya dai.
Ay, mao gani.
Oh, excuse me.
Yes.
<laughs>
Bitaw no?
Yeah, obey your thirst.
Ang dighay mo ba sa pag-soft drinks? Pag, no? Pag ano talaga.
Basta coke lang grabe.
May channel ka ba, Lady in Black?
Alayay. <laughs> Tinanong na may channel.
Active ba yung ano mo, girl?
Mayroon.
Ha?
Mayroon.
Active ba yung YT mo?
Na may gapon. Na may pulo ka subscriber dito. Ambot say nanulo dito.
Oh.
Pulo.
Meron siyang ano, pero patay ka, Rolando. <laughs>
Ano sa? Isa nga. Isa nga.
Patay ko Rolando.
Oy, oy, admi daw, admi.
Add me, add me.
Add, add, add.
Ano yan? Single yan.
Add me, I follow you.
Ah, palubak.
Palo ba?
Palubak din.
Palo, palo. <laughs>
Ay, follow, follow.
Wala man dito, wala man dito. Wala siya.
Yan, ano mo? Namatay.
Ala, lubat na.
Uy, biskut, tama din eh. Alam na, din iya ha.